Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Ngayong gabi nga, inilinis ko yung potty tray nila kasi papalitan ko na nga ng pee pad. Bali, 10 small pee pad nga pala yung nilalagay ko. Dahil mas matipid nga pag small pee pad lang ang gamit. Alam naman natin na kahit magdoble hugas tayo ng mga gamit ng mga fur babies natin ay hindi pa rin naaalis yung bakterya. Kaya naman, ini-sprayan ko sila nitong Argent Plus Silver Ion Spray. Pwede niyo yan spray sa paligid nila kahit sa mga laruan, sa damit at kahit saan pa. Kasi sa loob ng 30 seconds, mamamatay na talaga yung mga bakterya. At eto nga din pala, ini-spray ko sa potty tray nila para alam nila na dito lang sila magwiwiwi. Pero minsan meron din talagang accident na mali yung pag-iihian nila. At kinabukasan nga, pinag-aayos ko na tong stock ng Best Bud. Pinagsama-sama ko na nga dito sa cabinet na ito. At para naman hindi na ako mahirapang maghanap kapag magmi-meal prep na ako.
Isa sa Best Bud ang pinagkakatiwalaan ko pagdating sa mga pinapakain ko sa aking mga fur babies.
Dahil single ingredients nga ito at no preservatives. At pagkatapos ko nga ayusin, ako naman may magagawa ng breakfast nila. O diba, hindi na ako nahirapang maghanap ng mga kailangan nila para sa meal prep nila. Alam nyo ba kaya pinagkakatiwalaan ko tong products na to dahil lagpas 1 year ko na silang gamit. At ang napansin ko talaga nung dire-diretso ko yung gamit nito ay hindi nagkakasakit yung fur babies ko. At kada variant nga ay merong iba't ibang benefits. Pero merong food allergies or sensitivity ang ating fur babies sa specific variant. Kaya naman, i-monitor nyo rin yung mga fur babies nyo pag binibigyan nyo sila ng mga pagkain. Baka kasi bigay kayo ng bigay ay may allergy naman pala yung aso nyo. Hindi porket walang allergy isang aso nyo ay wala na ding allergy yung isa nyong aso. Kaya kung ako sa inyo, pag magbibigay kayo ng treats or mga powderized dyan ay yung mga single ingredients lang. Mas mabilis nyo kasi monitor kapag single ingredients lang yung product na ibinibigay nyo sa aso nyo. At alam ko din naman meron tayong kanya-kanyang trusted brand. Pero kung ako sa inyo ay try nyo na rin ng mga Best Bud product. Affordable siya at magagamit nyo talaga siya ng 2 to 3 months. Syempre, depende kung ilan yung aso nyo. At meron nga ako dito na parcel na talaga naman isisingit ko lang sa inyo. Dahil sa last video ko nga ay yung mga itim na parcel yung binuksan ko tapos naiwan yung mga puting parcel. Kaya abangan nyo na lang yun sa next vlog. Ito nga pala yung pet dryer na talaga namang gustong gusto ko dati pa. Pricey siya pero pag nagtitipid ka ipag-groom yung fur babies mo ay napaka worth it. Mas malaking tipid talaga kapag ikaw yung bibili ng gamit. At meron na din pala yung kasama na apat na mouthpiece. Ito nga din pala yung pinakasaksakan niya. At meron na din niyang stand. At hindi din ganun kalakas yung ingay at syempre meron na rin yung hawakan. Ilalagay ko na lang sa yellow basket or comment section.
Ginugulo ka din ba ng aso mo habang may ginagawa ka? Nako, eto lang katapat niyan. Bigyan mo lang yan ng chicken feet at talaga naman magiging busy na rin sila. Single ingredients nga lang pala to, dehydrated lang siya. Hindi lang yan basta chicken feet and napakadami pa yan healthy benefits. At alam nyo ba, nakakatanggal yan ng baho ng hininga ng mga fur babies nyo at mga tartar sa teeth nila? O teka lang, binigyan ko nga siya para maging busy siya at hindi ako guluhin sa ginagawa ko. Naging busy naman ako panoorin siya. Diyos ko, day.